Hi, good morning everybody. So today is the day na siguro kailangan na natin i-harvest lahat ng ating ampalaya. Kasi it's getting colder. And look at that. Parang nasisira na yung skin niya dahil sa lamig. No, ang dami pa naman yung bunga. Oh my God. Oh my. Dami niyang bunga, guys. Sayang. Sayang siya kasi hindi nalalaki yung iba. I need to harvest everything, oh. Tignan mo naman. Gaano karaming bunga yan. But I don't have a choice. Meron pa dito sa ilalim. Diba? Mayroon pa dito sa kagilid. But again, I don't have a choice. But definitely, oh, may maliit pa, oh. But again, I need to remove them. I will harvest 3 today. Yung mga medyo maliit siguro, tatagal pa yan. Kasi umiinit pa rin naman siya, no? But for now, let's do the thing. Let's do our job to put them better. Ayan. So, let's get this. Ayan, ilagay natin, idiretso natin siya sa ating lagayan. Diretso natin siya sa ating plastic bag. We have another one here. Lagay natin siya sa ating plastic bag. No? Kailangan natin siya i-harvest. Lahat. Either you like it or not, kailangan talaga natin siya makuha. Perfect. So, wala tayong ibang gagawin. Hindi, ito na yon. This is the choice that we can make. Diba? So, anyway, na-share ko lang sa inyo. Kasi this is life here in United States of America. Kailangan nating mag-harvest. Kasi mayroon tayong i-harvest. Diba? Ganda lang. Sayang. Dami pa sanang bunga. Oh. Diba? Sayang kaayo. But I have to go, everyone. Kailangan natin siyang kuhanin at i-harvest na talaga ng bongga. Yan, so.
Bongga siya. So ayan, marami pa tayong susunod na kukuhanin. So may mga malalaki pa. So ito pwede na rin yung gulayin, no? One, two, yung iba maliliit pa talaga eh. Huh? Yung iba maliliit pa talaga. So gustuhin mo man, na gulayin sila. Ayan, may isa dito sa ilalim. No. Next time around, iinit pa siguro to. Sin lang mga langga. Happy harvest everybody. We love you. <laughs>